Inabala mo yung oras niya ate, nagtanong ka pa kung magkano tapos hindi mo rin pala ibibigay.
Kahit magkano lang.
Kawawa naman si kuya, panoorin
Ka dyan, kuya.
Oo, sure ako, sure po ako.
natin yung video.
Kahit videohan niyo pa ako.
Hindi naman ako naka, ano dun sa drop.
Ma'am, yung abala po, umuo po kayo kasi sabi niyo kayo si EJ.
Kaya nga po, eh, ganun din naman. Akala ko kasi yun.
Yun nga po. Naabala, ma'am, magbabayad po ba kayo?
EJ din yung nakalagay dito sa...
Hindi. Magbabayad po kayo? Hindi.
Hindi.
Ha? Seryoso kayo, ma'am?
Ba't ako magbabayad?
Bakit po? Inabala niyo po ako, ma'am eh. Inabala niyo po ako. Hindi po ako yung rider niyo, ma'am. Yung ano lang, kahit magkano lang, ma'am. Gasolina lang, ma'am. Saka yung inabala niyo sa akin.
Gasolina, kuya, andyan lang yung Grand Central, oh.
Ha?
Grand Central, Grand Central.
Ma'am, inabala niyo ako yung oras ko, ma'am. Inabala niyo ako.
So, magkano hihingiin mo?
O, kahit magkano nga lang, ma'am eh.
O kaya nga, bakit hindi ka mag-aano ng pera na
O, 30. Bigyan mo ako 30 tapos. 30 pesos. 30 pesos sa abala, yung oras, saka yung gasolina. 30 na lang. Tinanong kita, ma'am. Tinanong kita. Umuo ka. Tinanong ko yung pangalan mo, EJ.
hindi lang din naman ikaw naabala eh.
Ma'am,
Dapat chinek nyo din.
oh, sige ma'am, sige. Babayad ka, ma'am, hindi.
Hindi.
Sigurado ka?
Oo.
Oo. Halagang 30 pesos, makikilala ka?
O bakit ikaw din, papakilala ka sa halagang 30 pesos?
Ma'am, kayo yung nagkamali, ma'am. Tinanong kita kung ano pangalan mo, EJ, umuo ka.
Dapat kayo din, nag-check din kayo.
Ma'am, ikaw, tinanong na nga kita eh. Nag-confirm ka na nga eh. Umuo ka na nga eh. Kaya nga sinakay kita eh.
O pareho naman din siguro tayo nagkamali doon.
Ah, ano pareho? Tinanong kita, ma'am. Paano ako nagkamali?
Eh, ganun din yung pangalan na nakaano dun.
Nasaan? Patingin ako ng pangalan, ma'am.
30 pesos.
Paano ako nagkamali? Tinanong kita. Grabe naman to. Napakarami kong naging sakay, ma'am, na ganyan. Nagkakamali, nagbibigay ng ano, dahil sa pagkakamali nila. Tagal ko na po nagra-rider. Kayo, ma'am, halagang 30, hirap na hirap kayo. Yung mga rider, yung gasolina. Hindi naisip.
Ang dinig ko kasi Jean.
Saka yung oras.
J. O. Kahit mag-video ka dyan, kuya.
Grabe kayo, ma'am, halagang 30 pesos, hindi nyo maibigay sa rider.
Oo.
Grabe kami, naghahanap buhay lang kami, ma'am.
Sige, sige. Wala problema. 30, sure ka? Grand Central lang yan?
Naghahanap buhay kami, yung oras mo, sinayang mo yung oras namin, grabe ka.
Kaya nga, maabala ka talaga dahil sa 30 pesos na to.
Mga bala ka talaga.
Napakadami ko nakasakay na ganyan, ma'am. Kahit 20, 30, nagbibigay, panggas lang sa abalang ginawa mo. Grabe kayo. Ma'am, hindi ako nagagalit.
Kuya, dyan lang yung Grand Central, oh.
Ngayon lang ako nagalit sa talambuhay ko sa pagra-ride. Sa halagang 30. 30 pesos lang, grabe.
Bakit nga po ako magbibigay? Eh, hindi naman ako umabot dun sa point.
Ma'am, kayo nagkamali, ma'am eh. Kinonfirm mo eh. Diyos ko. Wala ka bang pera, ma'am?
30 pesos, kuya. Hindi ako magbibigay kasi hindi naman ako na ano ng point ko, no?
Kaya nga eh. Sige ma'am, God bless you na lang.